Magpapaligo muna kami ng baka. Hi guys! Welcome to my vlog. So today guys is magtatanim tayo ng pechay. So first step, magbubunot muna tayo today. So tara na!
Ako pantay mula jay bantay.
So guys, ayun, magbubunot na tayo. Ayan. Ganito guys, kasi dikit-dikit sila. Kailangan silang matransfer sa doon, sa bukid.
Sa bukid. Ay.
<laughs> Yan. So may kasama tayo ngayon guys. So yung aking kapatid na yan.
Nga si Badong.
So kasama din natin yung aking nanay doon.
Si Badong. Si Badong sa Sikwarog.
Yan.
<laughs> Welcome to my vlog.
So guys, ito na yung ating itatanim mamaya. Yan.
Ulamin natin mamaya. Ikaw.
So yan guys, ito na yung ating itatanim mamaya. Yan. So yan, ito na yung ating itatanim.
Tsaka ulamin guys. Ay, kuwarog.
Yan yung aking mama. Yan.
Saka muligiti.
Yan. Yan, nagbubunot siya.
Mamaya-maya konti tayo, magtatanim na tayo ng pechay, magpapaligo muna tayo ng baka. Tara!
So guys, ito na. Tatanggalin natin yung tali ng balsa para pupunta tayo sa gitna. Yan. So guys, tatanggal ko na yung tali. Ito na siya. So ayun guys. Ouch! Madulas. So yun, sasakay na kami dito sa balsa. Ayun guys, so mamaya pa kami magtatanim ng pechay. Magpapaligo muna kami ng baka. So yun, paliguan muna natin yung baka.
Ka na.
Ayun guys, sasakay na kami.
Yuhu! Yuhu! Yan guys! Yuhu! Papaligo kami ng baka! Yan. Ganito lang guys. Oops! <laughs> Yan.
So guys, tapos na tayo nagpaligo ng baka. Yan, magtatanim na tayo. Yan, madami na tayong tatanim. Yan na. Tanim-tanim. Yan, tanim.
So guys, tapos na tayo nagtanim dyan. Tingin mo dito, tapos na. So yan. So guys, ididiligan na natin. Ito. Yan, pinapatubigan na natin siya guys. Hanggang doon.
So ayan guys, tapos na yan. At dyan nagtatapos ang ating vlog.
Hello guys! Hanggang sa muli! Paalam! Bye-bye!